Hi guys! Welcome to Kuala Lumpur, Malaysia. Special ko kaya ito yung Twin Tower. Hindi ko makita. Ayan siya. Kita nyo guys? Ayan siya. Ayan ang Twin Tower, Malaysia. Masyado siyang mataas. Welcome to my vlog. Mainit masyado. Pero maraming puno kaya hindi masyado ano. Pasyal ko kayo guys. Ayan, ang daming puno dito. Ganda, di ba?